Hatagi nag rason ang mga tao para mo follow sa imoha. Ikaw ba nga bag-ong content creator? Bago pa nagsugod og vlog vlog. Patakaraman kag stepping diha uy. Magsigig comment diha na i-follow ko. Naa poy uban mo message pa follow ko. Pares back naman. Kinsa man tawong buanga diha nga mo follow? Wala man gani na sila kita sa imong video nga nagunsa ka sa imong video. Ang imong buhaton diha para naay mo follow sa imoha, magkugi ra jud ka diha. Mag-comment, react, tanaw ka sa ilang video or mag-share ka sa ilang video. Unya ka nang imong gikomentan. Makita man na nila kinsa maning nag-comment, kinsa maning nag-share. Hangtod tan-awon ka unya malingaw sila sa imong video. O di na sila'y rason nga mo follow siya sa imuha. Kanang ubang mga followers nako, ni follow raman na sila sa akoa kay nalingaw sila, unya naghatag man pod kog mga tips, unya naa pod koy tutorial gamay, maong ni follow na sila, naa sila'y rason nganong gi-follow ko nila. Pero wala ko nagsugo nila na i-follow jud ko diri unya gipugos jud nako silag pa follow. Pero kanang uban kay easy ra kayo mo comment, mo message na pa-follow daw. Oh, kaswerte bagod ninyo. Wala man ganita kita nga nagunsa ka diha. Dapat ipakita pud nimo magkugi ka diha ba. Ako man gani sauna gasugod pa ko, gakugi ra ko uy. Kanang mo tan-aw ko sa ilang video, ga-comment ko, hangtod makitan man na nila unya ilang e-stalk. Kinsa maning nag-comment unya tan-awon pud nila. Unya malingaw sila, pero dili tanan kanang mga tagas nag-followers. Dili man kaayo na mamansin sa mga gagmay. Unya pagtan-aw nila malingaw man na sila, depende sa imong video nga gibuhat. Mao nang mo follow na sila sa akoa. Wala ko nagsugo nila nga i-follow ko nila. Mao na'y saktong rason. Unya parehas anang uban lagi na mo ingon. Palihog kog follow bi, pares back naman dyan. Tapos na ako sayo. Na, dili jud na mo epic. Naaman galing pero abtag isa ka semana mo unfollow ra gihapon, mga tikasan man na sila. Unya ang imong makuha ra diha na mga followers kay mga dili ingon nato. Bisan pag moabot pa kadihag 1 million followers, wala manay pakialam sa imoha. Dili jud na sila mo follow. Dili na sila mo comment, mo react. O daghan kag followers pero wala kay views. Ang imong buhaton diha, magkugi ra jud ka, mag-share og mga video. Kay ang dali baya mapansin ka ng kusog kaayo mag-share og video kaysa mag-comment. Kay ang mag-comment daghan man dugay pangitaon, ang mag-share dali ra kaayo makita. Unya tanawon dayon nako, kinsa maning nag-share. Unya pagtanaw nako gamay pa kaayo og followers. Ako ana lang pud ng e-follow para malipay pud sila ba. Unya mag-comment comment dayon ko sa ilang mga video. Ana ba? Ayaw nang modritso raman ka diha og comment mo message. Pa-follow ko bi, pares back ko bi na. Wala joy mo follow nimo anang istyla. Ako daghan kaayo mag-comment diha na follow back daw. Maura na imong i-comment sa ako ah. Na, bahala ka diha. Tagay og rason ang mga tao nga i-follow ka nila. Kanang naa kay gipangbuhat ba, nag-share ba ka diha or nag-comment og maayo? Kanang naay rason ba? Ikaw panguta na imong kaugalingon nganong gi-follow ka nila. Diba tungod sa imong gibuhat nga kamaayo sa imong isig katao? Tagay og rason ang mga tao nganong gi-follow ka or i-follow nimo sila. Kanang naa kay gipangbuhat nga makatabang pud sa imong kapwa content creator. Give and take ba na unsa man ka uy.